So what's up guys? So for today's video guys, uh, magsaswap tayo ng motor. So papakita natin tong ano, yung, yung puti, nagana po yung puti, ayan. Tapos itong ano, violet, hindi nagana. Saksak po natin guys. Hindi siya nagana. So ang gagawin natin, kukunin natin yung motor nito, lalagay natin dito. Kasi ito nagana, ito hindi. Let's go. So ayan na nga guys, so papaganahin natin tong ano, itong violet kasi maganda kasi ito guys, meron siyang L C. Ito kasi guys, hindi niya talaga motor to. So ito walang paling, tingnan mo, wala nga yung butas niya. So ang gagawin natin, isaswap natin yung motor. So sa, remember guys, sa pag-swap ng motor guys, kailangan sim ano siya guys, sim sukat. Ayan. Sukatin niya sa kabila. Ayan. Dapat sim sukat. Ah, pwede po natin iswap yung mga motor ano natin, electric fan, kailangan para sila ng ano, lapad nitong winding na to, para pwede natin siyang iswap. So ang gagawin natin dito guys, tanggalin natin ang motor bawat isa. Then ano natin. So itong isa guys, ayan, ito yung motor niya. So same lang sila ng shafting, pwede yung ano. Ang ipapalit mo lang talaga dito yung motor. So tanggalin ko lang muna itong dalawa guys. Let's go. So yun guys, una natin babaklasin itong violet. So sa pagbaklas nito guys, so yan. So hindi mo na ano, anuhin mo lang muna to dito. Ito. Para mabaklas natin yung motor. So yun. Tanggalin na natin to. Okay naman yan, pusa namin. Ayan. May pusa kasi akong alaga guys. Ayan. So nangingialam. So yan, tanggalin na natin to. So pagkatanggal na natin guys, yung ilalim naman, ito tanggalin din natin to. Yung ano nito, screw. Ito para maputol natin yung linya dito para matanggal natin yung motor. So yan, bubuksan nyo lang to dito guys, dalawang tornilyo guys. Ayan, buksan na natin to. Dalawang tornilyo po yan. So guys, so pag natanggal na natin yung dalawang tornilyo guys, yung ano naman tornilyo nito sa loob guys, lima. Yan. Tanggalin po natin yung lima na yan. So tanggalin ko lang to guys, so pakita natin sa inyo. So guys, so natanggal na natin yung limang tornilyo. So ito, move natin to. So pagtanggal nito guys, putulin na natin itong mga ano niya dito. So naka-cable tie siya guys. Yan. Sa pagtanggal nito guys, so remember, tandaan nyo na lagi yung common. Huwag nyo kayong ano, bago kayo mag-proceed. So huwag nyo putulin ng sagad dito, lagyan mo ng ano, para meron kang uh, idea kung saan siya nakalagay. So yung common dito guys ay, saan dito yung common? Ito, yung gray. Gray ang kulay. Putulin natin yan. Yan. So pag natanggal na natin, yan, putulin natin to. Then remove lang natin to. So lagyan natin tong ano guys para hindi tayo malito. Nakahaba siya. So ibig sabihin ito yung common natin. Yan. So pagtanggal lang guys, remove lang natin to. Then bago guys sa taas. So pag nasa taas na guys, so nakaano to. Meron siyang tornilyo dito. Kailangan natin ng mahabang screw.
Guys. Para ma-remove natin to. Tanggalin natin to guys. Ayan. Ayan. Wala nakita. Ayan. Minsan kasi guys, matigas to pag tinanggal eh. Buti nga ito malambot lang eh. Kasi matigas to tanggalin. So remove na natin yan. So angatan natin tong ano. Ay, huwag na pala natin anuhin guys. Kasi isusok pala natin motor. So putulin na natin dito. Ayan, putulin. So yun. Tanggalin ko lang to para mabuksan natin yung ano. Tara, let's go. So guys, so kahit putulin na lang pala natin to kasi wala na pala tong ano. Wala na pala tong connection gawa ng sira pala yung motor nito. So kahit putulin na natin dito banda yan. Kasi di naman natin pwedeng tandaan yung ano niyan kasi ang importante tandaan natin yung sa switch. Kung ano yung common dito at saka yung ano sara sa switch. So nagkamali tayo guys. Ginawa natin, pinutol pa natin yung switch. So magdudugtong ulit tayo niyan. Ito pala ipapaganahin natin. So ito, tanggalin na natin to kasi maganda pa kasi kahan nito. Ito yung kukunin natin. Swap natin dun sa isa. So tanggalin ko lang to. Then tabi natin yung kanyang kaha. Let's go. Okay, so tanggalin na natin. So may apat na tornilyo pala to guys. So tinanggal natin. So ito guys, ganda pa sana ng motor niya. Kailang no power guys. So papakita ano ko pala sa inyo guys kung bakit mahina ang ano nito guys. Yung uh, mahina na yung hatak ng kanyang winding. So kintab pa naman siya, bakit ganon? Mahina na yung hatak ng ano niya, motor winding niya. So kailangan replace na to. So yung isa na naman tanggalin natin guys. So ito, wala na to. Pwede na itong ikalakal. Pwede nang ibenta sa junk shop to. So pagkakapirahan natin yan. So tabi na natin. Tanggalin naman natin yung isa. Kasi kukunin natin yung motor. Yung isa na naman guys. Let's go. So ito yung isa guys. So pagtanggal natin dito, ito lang yung i-remove natin kasi motor winding na naman kasi kukunin natin dito. Para ano, kasi swap natin sa kabila. Uh, so remember guys, sa pag-swap kala guys, sama ano, dapat parehas sila ng lapad ng motor winding kasi pagka magkaiba guys, so maiinit po yung motor natin. So ito, bubuksan natin to. So di ko na anuhin guys, putulin ko na lang to dito guys. Kasi kukunin na naman natin yung ano nito eh, motor winding. So dito na natin putulin. So muna, ito muna, tanggalin muna natin yung motor. Kasi yung ano pala natin dito yung kanyang common. Pero pagka manggagawa ka guys, hindi ka na malilito sa common yan. Hindi na lang kabisaduhin yan.
Tigas, ayan. So kailangan na natin dito yung motor. So tanggalin ko na to guys. Meron siyang apat na tornilyo guys. Kunin natin yung motor kasi i-replace natin sa kabila. So tanggalin ko lang na guys, hindi ko na papakita sa inyo, baka sabihin nyo cut na naman. So di ko na papakita kasi mahaba po yung video natin. So guys, so tatanggalin ko na. Tanggal ko na yung apat na tornilyo niya. So ayan, so pag remove guys, so tinanggal mo yung capacitor. So ingatan mo lang na hindi matamaan yung winding guys. So dito tayo. Proceed natin to dito para alam natin kung saan ang common. Kabalot kasi. So kahit dito lang tayo. Dito natin putulin guys. Ito yan, dito dito. Let's go. Ayan. Ayan, so ito guys, ito yung good motor. So ito yung papakita ko sa inyo guys. Ayan. Simlapad siya guys. Ayan. Ayan. Sinlapad siya. Ayan. So ito yung gumagana, ito yung hindi. Kung sino pa yung makintab, siya pa yung gumagana. Ito yung hindi, tapos ito yung gumagana. Ayan. Let's go. So yun guys, so naswap na natin yung ano, motor winding isa guys. So ito yung ano guys, makintab na sira naman. Ito yung luma na halos itim-itim na pero magandang hatak. Ayan, free wheel na siya guys. So pinalitan din natin ang likod kanina black. Ito para magkaroon siya ng paling guys kasi walang paling. So yun, kabit na natin dun sa may ano dito. So di ko na papakita guys ha. Papakita ko na lang sa inyo kung gumagana na yung ginawa natin. So i-wiring ko lang to guys. Meron din kasi tayo yung tutorial niyan paano mag-wiring, pero ito uh, kakabit ko na diretso din, testing na natin. Let's go. So yun guys, so buo na yung ginawa natin guys. So ito, pinalitan natin yung kanyang swing kasi wala siyang ano. Tapos ito yung motor na sinop natin guys. Same siya ng lapad guys. Ayan. So testing na natin guys. So hindi ko na pinakita yung paano mag-wiring guys kasi tutorial lang naman ito na ano, paano mag-swap. Testing natin guys. So plug muna natin. Off muna natin. Number one. Number two. So guys, so may swing na siya no. Ayan, okay na yung ano niya. Yan, number three. So yun guys, so ganyan lang. Isap lang natin yung mga electric fan natin na ano, same motor. So dito ko na tapusin yung vlog ko guys. Sana matutunan kayo. Subscribe niyo ako guys. Follow guys. Let's go.